Disclaimer, ang mga presyo at specifications na inyo pong makikita sa video na ito ay pawang gabay lamang para sa mga mamimili. Maaari din pong mag-iba ang mga presyo sa kahit na anong oras without prior notice at nakadepende na rin po sa mga shop o showroom na inyong nais puntahan. Maraming salamat po. Mga repa, kayo ba ay naghahanap ng scooter na dekalidad, maporma at higit sa lahat swak sa budget? Well, sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang sampung pinakaabot kayang scooter na may engine displacement na one fifty c c pababa at nagkakahalaga ng hindi lalagpas ng one hundred thousand pesos. At ito'y inyong mabibili sa mga showroom ngayong umpisa ng taong twenty twenty-five. So wag na natin patagalin at atin nang umpisahan dahil alam kong excited ka nang bumili ng motor at magbomba-bomba ng silinyador. Ang una sa ating listahan mga repa ay ang Yamaha Mio i one two five S. Ang motor na ito ay merong S R P na eighty thousand four hundred pesos. Ito ay merong makinang single cylinder, four-stroke, two valve, air-cooled at S O H C engine or single overhead cam. Ito ay merong displacement na one two five c c na kaya mag-produce ng nine point three horsepower sa eight thousand R P M at nine point six newton meter sa five thousand five hundred R P M. Ito ay merong fuel tank capacity na four point two liter at kayang maglakbay sa forty-six kilometer per liter. Napakatipid niyan mga repa. Naka-electric start option na rin to. Ito ay may habang one thousand eight hundred seventy millimeter, may lapad na six hundred eighty-five millimeter at taas na one thousand thirty-five millimeter. Meron itong, uh, curb weight na ninety-four kilogram. Ito ay naka-halogen sa headlamp at bulb naman sa tail lamp. Meron itong adjustable headlights at indicator lights. Ang gulong nito ay sumusukat ng seventy ninety R fourteen sa harapan at eighty ninety R fourteen sa likuran. Ito ay merong front brake na disc at rear brake na drum. Telescopic forks naman ang front suspension nito at unit wing sa rear suspension. Ito ay merong safety features na engine check warning at anti-theft alarm. At ang pangalawa sa ating listahan mga repa ay ang Honda Click one two five i Standard. Ang motor na ito ay merong suggested retail price na seventy-nine thousand nine hundred pesos. Ito ay pinapatakbo ng single cylinder four-stroke S O H C liquid cooled engine at may displacement na one two five c c. Ito naman ay may output na eleven horsepower sa eight thousand five hundred R P M at maximum torque na ten point eight newton meter sa five thousand R P M. Ito ay merong five point five liter na capacity sa kanyang tangke at kayang tumakbo ng fifty point three kilometer per liter. Grabe, napakatipid nito mga repa. Ang Honda Click one two five i ay merong haba na one thousand nine hundred nineteen millimeter, may lapad na six hundred seventy-nine millimeter at taas na one thousand sixty-two millimeter.
At bumibigat ito ng one hundred eleven kilograms. Ito ay parehas na naka-L E D headlamp at tail lamp. Merong adjustable headlight at indicator light. Ang sukat naman ng gulong nito ay eighty ninety R fourteen sa harap at ninety ninety R fourteen sa likod. Ito ay naka-disc brake sa harap at drum brake naman sa rear. Meron itong telescopic fork na suspension sa harapan at monoshock naman sa likuran. Ito ay merong safety features na engine check warning. Itong pangatlo sa ating listahan mga repa ay mula naman sa Suzuki. Walang iba kundi ang Suzuki Burgman Street Standard. Ang Suzuki Burgman ay nagkakahalaga ng seventy-seven thousand nine hundred S R P. Ito ay may single cylinder, four-stroke, two-valve, air-cooled S O H C engine at may displacement na one twenty-four c c na kaya mag-produce ng eight point five horsepower sa seven thousand R P M at ten point two newton meter of torque sa five thousand R P M. Ito ay merong five point six liter na capacity sa tangke. Ang Burgman ay merong habang one thousand eight hundred eighty millimeter, may lapad na six hundred seventy-five millimeter at taas na one thousand one hundred forty millimeter at may bigat ito na one hundred ten kilogram. Ito ay parehas na naka-L E D lamp sa harap at sa likod. Merong adjustable headlights at indicator light. Ang gulong naman nito ay may sukat na ninety ninety R twelve sa harap at ninety one hundred R ten sa likuran. Naka-disc brake na rin sa harap nito at naka-drum brake naman sa likuran. Meron itong front suspension na telescopic fork at rear suspension na hydraulic type. Pagdating naman sa safety features, meron itong side reflectors, traction control at engine check warning. Susunod sa pang-apat na pwesto mga repa ay ang Yamaha Mio Soul i one two five S. Ang motor na ito ay merong suggested retail price na eighty-three thousand nine hundred at pinapatakbo ng single cylinder four-stroke two-valve air-cooled S O H C engine. Ang displacement naman ito ay one two five c c at kaya mag-produce ng maximum power na nine point three horsepower sa eight thousand R P M at maximum torque na nine point six newton meter sa five thousand five hundred R P M. Ito ay merong fuel tank capacity na four point two liter. Ang Yamaha Mio Soul i one two five S ay merong haba na one thousand eight hundred seventy millimeter, six hundred eighty-five millimeter na lapad at taas na one thousand seventy millimeter at may bigat na ninety-eight kilogram. Naka-L E D headlamp at bulb naman sa tail lamp. Ito ay merong adjustable headlights at indicator light. Ang sukat naman ng gulong nito sa harapan ay eighty eighty R fourteen at one hundred seventy R fourteen sa likuran. Meron na rin tong disc brake sa harap at drum brake naman sa likod. Naka-telescopic fork sa front suspension at unit swing naman sa rear suspension. Meron naman tong engine check warning pagdating sa safety features.
At panglima sa ating listahan mga repa, walang iba kundi ang Honda Beat Premium I S S C B S na nagkakahalaga ng seventy-two thousand nine hundred suggested retail price. Ito ay mayroong single cylinder, four-stroke, S O H C air-cooled engine at mayroong displacement na one hundred ten c c. Ang Honda Beat Premium I S S C B S ay kaya mag-produce ng eight point six eight horsepower sa seven thousand five hundred R P M at maximum torque na nine point two one newton meter sa six thousand R P M. Meron itong four liter na capacity sa kanyang tangke na kayang maglakbay sa napakalayong sixty-three point seven kilometer per liter. Grabe to sa ka-fuel efficiency mga repa. Ang Honda Beat ay merong haba na one thousand eight hundred fifty-six millimeter, may lapad na six sixty-six millimeter at taas na one thousand sixty-eight millimeter at may bigat na ninety-three kilograms. Ang headlamp nito ay naka-L E D at ang tail lamp naman ay naka-bulb. Meron din siyang indicator light. Ang mga gulong nito ay sumusukat ng eighty ninety R fourteen sa harap at ninety ninety R fourteen sa likuran. Meron itong disc brake sa harap at drum brake naman sa likuran. Naka-telescopic fork naman ang front suspension nito at monoshock sa rear suspension. Ito ay merong engine check warning bilang safety features. Ngayon, tayo ay nakakakalahati na sa ating mga listahan mga repa. Meron ka na bang napipili? Kung wala, ay baka isa dito sa ating mga susunod na mababanggit. Pang-anim, ang Honda Genio Standard. Ang Honda Genio Standard ay nagkakahalaga ng seventy-two thousand nine hundred suggested retail price. At merong makina na single cylinder, four-stroke, S O H C air-cooled engine at displacement na one hundred ten c c. Ang makina nito ay kaya mag-produce ng eight point eight five horsepower sa seven thousand five hundred R P M at maximum torque na nine point three newton meter sa five thousand five hundred R P M. At ang tangke nito ay merong kapasidad na four point two liter na kaya maglakbay ng fifty-nine kilometer per liter. Ang Honda Genio ay merong haba na one thousand eight hundred sixty-nine millimeter, may lapad na six hundred ninety-two millimeter at taas na one thousand sixty-one millimeter. At bumibigat lamang ito ng eighty-nine kilograms. Ito ay naka-L E D headlamp at bulb naman sa tail lamp na merong adjustable headlights at indicator light. Ang sukat naman ng gulong nito ay eighty ninety R fourteen sa harap at ninety ninety R fourteen sa likod. Naka-disc brake na rin ito sa harapan mga repa at drum brake naman sa rear brake. Naka-telescopic fork sa front suspension at monoshock sa rear suspension. Ito ay merong safety features na engine check warning.
Nandito na tayo sa pangpitong bilang mga repa. Walang iba kundi ang Yamaha Mio Sporty Standard. Ang Yamaha Mio Sporty Standard ay nagkakahalaga ng sixty-seven thousand nine hundred pesos at merong makina na single cylinder, four-stroke, two-valve, air-cooled S O H C engine. At meron itong displacement na one hundred fourteen c c na kaya mag-produce ng seven point six horsepower sa eight thousand five hundred at seven point two newton meter of torque sa five thousand five hundred. Ang fuel tank capacity naman nito ay four point one liter. Ang Yamaha Mio Sporty ay merong habang one thousand eight hundred twenty millimeter, may lapad na six hundred seventy-five millimeter at taas na one thousand fifty millimeter at bumibigat ng ninety-four kilograms. Naka-halogen type ang headlamp nito at bulb type naman sa tail lamp. Ito ay merong adjustable headlights at indicator light. Ang front tire nito ay sumusukat ng seventy ninety R fourteen at rear tire naman sa eighty ninety R fourteen. Naka-front disc ang front brake nito at drum naman sa rear brake. Ang front suspension nito ay naka-telescopic fork at rear suspension naman na unit swing. Ang pangwalo sa ating listahan mga repa ay nagmula ulit sa Suzuki. Walang iba kundi ang Suzuki SkyDrive Sport Standard. Ang Suzuki SkyDrive Sport Standard ay nagkakahalaga ng sixty-nine thousand nine hundred pesos suggested retail price. At meron itong makina na single cylinder, four-stroke, two-valve, air-cooled S O H C engine at displacement na one hundred thirteen c c. Ang makina nito ay kaya mag-produce ng eight point nine horsepower sa eight thousand R P M at eight point five newton meter of torque sa six thousand R P M. Medyo may kalitan nga lang ang fuel tank capacity nito mga repa na nasa three point six liter lamang. Ang Suzuki SkyDrive ay merong habang one thousand eight hundred ninety millimeter, six hundred seventy-five millimeter na lapad at taas na one thousand forty-five millimeter. At may bigat ito na ninety-three kilograms. Naka-halogen ang headlamp nito at bulb naman sa tail lamp. Meron din itong adjustable headlights at indicator light. Sumusukat naman ang gulong nito sa eighty ninety R fourteen sa harap at ninety ninety R fourteen sa likod. Ang front brake nito ay naka-disc at rear brake naman ay drum. Naka-telescopic fork sa front suspension at swing arm sa rear suspension. At ito na ang pangsyam sa ating listahan mga repa. Walang iba kundi ang Yamaha Mio Gravis Standard. Ang Yamaha Mio Gravis Standard ay nagkakahalaga ng eighty-five thousand nine hundred pesos S R P. At meron itong makina na single cylinder, four-stroke, air-cooled S O H C engine.
na mayroong displacement na one twenty-five c c. Ang makina ng Yamaha Mio Gravis ay kaya mag-produce ng nine point three horsepower sa eight thousand R P M at nine point five newton meter of torque sa five thousand five hundred R P M. Meron din itong fuel capacity na four point two liter. Ang haba naman ng motor na to ay one thousand nine hundred five millimeter, may lapad na six ninety millimeter at taas na one thousand one hundred ten millimeter. Parehas ng naka-L E D type ang headlamp at tail lamp nito mga repa. Ang mga gulong nito ay sumusukat ng one hundred ninety R twelve sa harapan at one hundred ten ninety R twelve sa likuran. Naka-disc brake na rin ang harapan nito mga repa at drum brake naman sa likuran. Meron itong front suspension na telescopic fork at rear suspension na unit swing. Meron itong safety features na side reflectors at engine check warning. Bago ko sabihin ang panghuli sa ating listahan mga repa, ay gusto ko muna magpasalamat sa iyo kung ikaw man ay nakaabot sa puntong ito. Maraming salamat sa iyong suporta. So ito na nga, ang panghuli sa ating listahan. Walang iba kundi ang Honda Dio Standard. Ang Honda Dio Standard ay nagkakahalaga ng fifty-seven thousand five hundred. Ito ang pinakamura sa ating mga nakalistang motor, mga repa. Ito ay merong makina na single cylinder four-stroke air-cooled S O H C engine at displacement na one hundred nine c c. Ang makina nito ay kaya mag-produce ng maximum power na seven point eight nine horsepower sa seven thousand five hundred R P M at maximum torque naman na eight point nine one newton meter of torque sa five thousand R P M. So pwedeng pwede na to mga repa. Kung chill-chill ride lang naman ang hanap mo at wala kang balak may pag-racing-racing at mag-banking-banking. Ang Honda Dio Standard ay merong fuel tank capacity na five point three liter at kayang kumonsumo ng fifty-eight point three kilometer per liter. Ang Honda Dio Standard ay merong haba na one thousand seven hundred eighty-one millimeter, may lapad na seven hundred ten millimeter at taas na one thousand one hundred thirty-three millimeter at may bigat ito na one hundred four kilogram. Ito ay naka-L E D type headlamp at bulb type naman sa tail lamp at meron din itong indicator light. Ang gulong naman ng Honda Dio Standard ay sumusukat ng ninety one hundred R ten sa harapan at ninety one hundred R ten sa likuran. Medyo maliit nga lang ang gulong nito mga repa. Ito ay parehas na naka-drum brake sa harap at saka sa likod. Meron itong front suspension na bottom link at rear suspension na monoshock. So mga repa, meron na ba kayong napili tungkol sa ating mga nabanggit na sampung pinakamurang scooter na pwede mong mabili sa mga showroom ngayong umpisa ng taong twenty twenty-five? Paki-comment naman kung ano ang iyong nagustuhan sa ating mga nabanggit na motorsiklo at bakit ito ang iyong gustong mabili o magkaroon. Paki-comment lang dyan sa ating comment section sa ibaba mga repa ang iyong sagot at opinion. Maraming salamat sa inyong panonood.
Bago tayo magtapos, ito po muna ang inyong lingkod at nagpapaalala ng huwag pong mainit ang ulo sa daan para tayo ay makarating ng ligtas sa ating patutunguhan. Mga repa, ride safe everyone!